Ilonggo ka, Ilonggo?
Oo, Ilonggo. Ang tatay ko naman Bacolod, nanay ko Iloilo, Culasi Ajuy.
Uy. Ah.
Kaya pure nga Ilonggo.
Da, pero do, do pila ka na ti katuig sa Manila?
Dugay na ko di, sixteen years.
Oh. Congratulations sa ano mo ha, ito kakanami gid sa ato na at least, 'di ba?
<laughs> Correct, may proud ka 'no, taga Iloilo.
Oo. Uh, at least ang ano ma maabot mo ng mga pangarap mo sa buhay. Siyempre ari ta di sa Manila para mag-ano kita ya.
Sakto gid.
Magpangitaon ta gid ang aton swerte. So tani ma, sa pag ano mo subong ah maging humble ka man gyapon, no?
Yes, tama, tama.
Ayun.
Ayun lang naman talaga, maging humble talaga tayo.
Oh, tama. Siyempre kita ya pa proud Ilonggo.
Tama, proud Ilonggo.
Yes. Proud Ilonggo.
<laughs>
Shout out sa mga estansya, mga uh, shout out sa estansya mga gwapo da, uh, mga loyal kamo.
Ah, Spanish. Loyal.
<laughs>
Ayan. Shout out po sa mga taga-Estancia, loyal family po, ayan, shout out.
Sa mga taga mga gwapo ka gwapo.
God bless you always.
Yun. Salamat Hiwaga ah. Pero permi man ko diga ano sa imo gakadto galing kay siyempre gatrabaho, gaagi lang ko din sa imo.
Okey, thank you din. Pangalan mo? Oo.
Ah, Moises gali ang pangalan ko, Moises. Oh, Moises Oraa.
Moises, ako naman, ang totoo ko nga ngalan sixteen kay labing-anim kami ka mag-utod.
Oo.
Ako sixteen, tinago lang.
Damo no.
Mm.
Ay pero mga utod mari man sa Manila.
Waay, ah, duwa lang kami na diyan sa Laguna siya.
Ay ang ibala, balik kalat ka mo kalat.
Oo, ang tanan nato na sa amon.
Lapta.
Ay!
Oh, you know.
Uy, grabe, sino kasama mo?
<laughs> Sige, Hiwaga, salamat ah.
Oy, thank you Moises, thank you.
Oh, yes, thank you very much.